Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi nagtitipong kasama ko ay nagpapangalat. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 11 verses 14 to 23. Minsay nagpalaya si Jesus ng isang demonyo at ito'y pipi. Nang lumabas na ang demonyo, nakapagsalita ang pipi at namangha ang mga tao. Ngunit sinabi ng ilan sa kanila, pinalalayas niya ang mga ito sa tulong ni Beelzebul na pinuno ng demonyo. <clears throat> Gusto naman ng iba na subukin si Jesus at humingi siya sa kanya ng isang tanda galing sa langit. Alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya sinabi niya sa kanila, mabubuwag ang bawat kahariang nagkakahati-hati at magigiba roon ang mga sambayanan. Ngayon, kung nagkakahati-hati si Satanas, papaano matatanggal ang kanyang kaharian? Di nga ba't sinabi ninyo na nagpapalayas ako ng mga demonyo sa tulong ni Beelzebul? Kung sa pamamagitan ni Beelzebul ako nagpapalayas ng mga demonyo, paano naman napapalayas ang inyong mga kaanib ang mga ito? Sila mismo ang nararapat sumagot sa inyo. Sa daliri ako nagpapalayas ng mga demonyo, kaya sumapit na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Kung sandatahang binabantayan ni malakas ang kanyang palasyo, hindi magagambala ang kanyang mga pag-aari. Pero kung salakayin siya ng mas makapangyarihan sa kanya at talunin siya, maaagaw nito ang kanyang mga armas na kanyang inaasahan at ipamamahagi ang kanyang mga ari-arian.
At hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi nagtitipong kasama ko ay napapangalat. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesu Kristo. Ang mahalaga dito yung pagpapalayas ng demonyo. Siguro sa ating kultura na sanay na tayo sa mga anito at sa mga pinaniniwalaan natin na galing sa bundok, sa mga espiritu, sa mga kalikasan, at kung ano-ano pa. Dahil puno tayo ng paniniwala sa mga kultura natin noong una pa man. Kaya napakahalaga ang malaman natin ano ang plano ng Diyos. Sino ang mas makapangyarihan? Ang Beelzebul ba o ang Diyos? Kaya magandang pagnilayan natin ngayong Kwaresma na kanino tayo humuhugot ng lakas? Sa mga anting-anting, sa mga porselas, sa mga pinaniniwalaan natin na good vibes at mga pinaniniwalaan nating mga anito. At minsan, pinapahalagahan pa natin ang mga bagay na ito kaysa sa Diyos. Kung babalikan natin ang Ebanghelyo ni San Lucas, napakaganda na ang mga kampi kay Satanas ay sinisilo si Jesus na saan ba nanggagaling ang kanyang kapangyarihan, saan nanggaling ang kanyang himala, saan nanggaling ang pagpalayas ng kanyang espiritu. Kaya pinakita ni Jesus na ang pagpapagaling niya at pagpapalayas ng demonyo ay galing sa kanyang mga daliri.
Galing mismo sa Kanya ang kapangyarihang ito. Kaya ito na pinagninilayan ko, minsan nadadala tayo ng ating kapaligiran na pinapahalagahan pa natin ang mga anito, ang mga espiritu na halimbawa kapangyarihan, bala, baril, at kung ano-ano pa. Ito ay isang uri ng kapangyarihan na dinadala tayo sa palayo. Ngunit kung kay Jesus tayo, tiyak ang ating hantungan ay kabilang buhay. Kabilang buhay na kung saan ang naghahari ay Diyos at ang kasama natin ay ang kadalisayan at pagmamahal ng Diyos. Kaya ngayong mahal na araw, ngayong Kwaresma, napakahalaga na pagnilayan natin ang ating mga dinadala, debosyon. Ito ba ay debosyon natin sa ating mahal na Diyos o debosyon natin ito sa mga itim na balak natin? Kaya ang pagsunod natin kay Jesus ay napakaganda. At kung tunay tayo